Mas madali na nga bang masira ang mga modern car ngayon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan lang natin itong nai-suggest na topic, ano, at yun nga daw, kung ang question niya is kung mas madali na nga daw bang masira ang mga modern car ngayon. Well, siguro kung mapapansin ninyo, no, bakit ang ninipis na ng mga panel natin, bakit daw yung bumper natin plastic, bakit sa engine bay may mga plastic na, eh ano ba, masyado na bang tinitipid yung mga kotse ngayon? Well, uh, okay, ganito. On my own opinion, I would say na on this generation, kung i-compare natin siya doon sa mga eighties or nineties na kotse, most of the mar- car manufacturer ngayon already produce the most reliable na mga sasakyan. Okay, kumbaga, na-push na nila yung maximum capabilities na maging sobrang reliable ng mga kotse ngayon. Pero yun nga, bakit nga daw ba plastic na yung mga bumper? Bakit hindi metal yan? Well, isa sa mga good reason dyan is mas madaling i-mold yung plastic. So, pwedeng mas mura nilang maipuproduce and mas mura nilang maibebenta yung kanilang mga sasakyan. Aside dun sa yung plastic kasi, mas maganda siyang mag-absorb ng impact. So, if ever man na kayo ay mabangga, hindi agad aabot sa passenger yung impact ng pagkabangga, else parang cushion yung plastic, ano. Aside dun sa pag kayo ay makakabangga naman ng tao, eh posibleng hindi ganun kalaki yung magiging damage dun sa tao, no, na mababangga ninyo. Kumbaga, mas masakit syempre tumama dun sa pader o talagang yung bakal na bakal na sasakyan than dun sa plastic, no? O sabihin na natin parang, o, kung hahampasin man kayo ng plastic, si, 'di ba? Mas o mas okay kayo doon kaysa man hampasin kayo ng metal. So yun lang yung idea na kung bakit talagang plastic yung ginagamit. Aside dun sa yung plastic kasi mas magaan. Eh ngayon, isa sa mga top concern din ng mga car manufacturer ay pagaanin yung kotse. At yun, yun din yung reason, ano, bakit nga ba thin metal na yung ginagamit dun sa mga door panel natin, sa mga uh, ano natin, sa mga side natin, ano, bakit nga ba puro, puro thin metal na, bakit dati ang kakapal naman? Well, sabihin na natin yun, mas mas idea talaga o mas mas gusto ng mga car manufacturer ngayon na pagaanin yung kotse. Aside doon sa mas madali nga rin siyang i-mold. At uh, uh, ngayon kasi pag na U P yung mga bawa, mga door na U P yan, instead na i-repair yan, commonly nire-replace na lang. So para mas maganda, mas maganda rin yung magiging result and uh, mas ano mas mabilis din yung paggagawa ng sasakyan, no. So y- yun yung mga reason, ano, kung bakit ganoon. At yun sa engine bay, ano, bakit nga daw may mga plastic?
Well, hindi naman basta mga plastic lang yan. Kumbaga, it, uh, kaya niya mag-absorb din ng uh, mataas na heat, no? Ang isa sa mga good reason dyan, aside do sa mas madali siyang i-mold, mas com, mas madali, mas, mas madali siyang i-mold ng complex, no? Eh, mas ano rin, mas maganda rin yung kanyang uh, pag-absorb ng mga vibration. Kumbaga, hindi magiging mas ma-vibrate yung ating mga makina. Aside dun sa uh, less noise din siya, no? So, yun yung ano kung bakit nag-i-introduce na rin ng uh, plastic dyan sa ating engine bay. So, yun. Yun yung mga reason, ano, mga paps, no? Kumbaga, maganda naman yung mga itong mga nilalagay nila, no? Although, parang ang lambot, parang, parang tinipid. Pero kung titignan mo yung positive side, mas marami siyang advantage than disadvantage. Okay? On the idea lang, ano, uh, sabihin natin yung mga regular car, ang idea talaga niyan, as far as I know, uh, it will last around ten to twelve years. So, kumbaga, yan na yung pinaka, kung maalagaan nyo siya, pwede, siya, pwede siyang tumagal talaga ng ten to twelve years, no? Uh, as far as I know, uh, for example, yung Toyota Land Cruiser, as, uh, it will last around twenty-five years. So, depende yan dun sa idea ng engineer kung gaano ba katagal yung itatagal ng isang sasakyan. Pero dun sa mga uh, regular car, mga ten to twelve years talaga yan. Yung, yung eh, Land Cruiser, ang idea kasi dyan is around twenty-five years of use siya na good. So, kaya mapapansin ninyo, minsan may mga parang old component siya na hindi siya tinatanggal. Bakit? Kasi nga, yun na yung proven na reliable. So, bakit mo tatanggalin? And ganoon din naman sa mga modern car ngayon, ano? Kung mapapansin ninyo, uh, like for example, sa engine, halos yung engine nila, yung iba dyan, mga ten to ten to fifteen years production na, no? Ina-update, update lang, may binabago lang ng konting-konti, pero yung pinaka-idea ng engine, halos yun pa rin. Kumbaga, it, ano, ba't mo papalitan, eh reliable na yan, no? At yun nga, kumbaga, kung, ma- kung maaari, pinupush nila, no? Pinapagaan pa nila lalo, uh, ano, kasi mas magaan din kasi yung ating sasakyan, pwedeng mas maliit din na engine yung kailangan, at pag mas maliit yung engine, eh mas fuel efficient. Kasi isa yan sa mga concern ngayon ng mga, mga buyer, no? Kailangan reliable, kailangan fuel efficient, and maganda rin yung performance. So, sabihin natin, binabalancing act nila yan. Uh, at uh, kumbaga, kung makakapag-produce sila ng fuel efficient, um, reliable, at uh, kumbaga maganda yung performance, eh mas maganda yung kanilang pwede maging sales do sa kotse o maging, maging review dun sa mga kotse na pinuproduce nila. Kasi yun naman talaga, eh, binabalance lang nila yan. Siyempre, kung mas mura nilang maibebenta pa yun, di malamang yan yung best seller ng mga kotse, no? Yung mura, maganda yung performance, reliable, fuel efficient. Ano pa yung hahanapin mo sa isang kotse, no? Design na lang, pagandahan na lang ng design yan, mga paps, no? So, Yun. Uh, on my opinion, kung mas madali ba talagang masira yung mga sasakyan ngayon, I would say no. No? Ano na talaga yan? Um, pwede kong sabihin, on this generation, we already produce the most reliable engine. At yun nga eh, kaya nga nag-i-introduce na rin ng uh, mga hybrid, no? Dahil nga, sabihin na natin, na-push na yung limit ng ating mga sasakyan. So, they introduce another technology eh, para mas gumanda pa lalo yung mga sasakyan. Yun, yung hybrid, pwede ko sabihin, medyo bago-bago pa yan. Hindi pa ganun kalaki yung tiwala ng mga tao dyan, ano? Pero sooner or later, maybe, uh, ito na talaga yung generation natin. Sooner, hybrid na rin yung next target natin. O baka nga, electronic na, no? Yung kumbaga, yung didinamo na, yung susunod <laughs> natin mga kotse ngayon, puro electric na, no? Ako, okay na okay naman ako dyan kasi iba talaga yung acceleration. Uh, in terms of, uh, ang malaking concern ko na lang talaga dyan is yung presyo nung dinamo at nung battery. Eh, ay, sorry, yung dinamo, eh, yung, at yung battery nga, eh, yung battery niyan, hindi basta-basta <laughs> presyo. Para ka nang bumibili ng bagong sasakyan, ano? Yun yung parang nakikita kong problema. At yung battery, eh, hindi naman siya as repairable, as far as I know. Hindi siya repairable. Recyclable. Oo, nare-recycle siya, pero hindi siya talaga nare-repair. So, unlike kasi ng, sabihin natin, yung, uh, yung combustion type na engine, hindi, ano eh, kumbaga pwedeng parts by parts eh. Eh, ito kasi, itong battery, isang buo eh. Okay? Hindi mo naman pwede pagsamahin yung uh, luma at bagong battery. Siyempre, uh, pwedeng hawain, hawain itong luma, yung bagong battery. Hindi mo na, kaya kailangan parang bago. Yun yung pinakamalaking concern ko dyan, dyan sa mga E V, ano. Pero on this generation, pwede ko sabihin na we already produced the most reliable na mga sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video mga paps, paki-like na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.